Ay. Itong mansion ni ano ni Boss Alvin.
Hello. Morning. Mo na ako plumber si nga Marlo.
Oh. Ito na, mga idol, oh, ang ganda talaga ng mansion ni na Sir ni Mamo.
Mo na mo kapitalista ha, isog.
Oh, mauwaw mas ma'am.
Oo man ha.
Yan, nakaluto na, hapit na maluto, idol, oh. Panggutom ng taon. Yan, sa ngayon, idol, naka ano tayo ng tubig dito sa ano sa munisipyo. Kasi ano na, naghuraw na dito. <laughs> Ano yung big time boss namin ay sa merkado. Ya, alis na kami, mga idol. Ito, alis kami dito. Ito, palabas kami, mga idol, sa mansyon ni Sir Alvin. Laki pala ng bahay ni Sir. Oh. Yun, ang laki ng pader. Baka magtanong kayo ng location, mga idol. Nandito na po tayo sa village. Ah, sa village sa Sagkahan, no?
Sagkahan.
Oh, ng poblasyon ka ng Galite. Ah, kana sakto. Ayan, idol. Ayan, shout out sa lahat.
Thank you.
May pinakaligon.